Anong nangyari sa paresan ni Diwata sa Pasay? Yung dating dinudumog na sobrang daming tao, ngayon tinutulugan na lang.
Anong nangyari? Yung nag-vlog dati na tinutulugan yung paresan ko. So nandito sila ngayon, kumain ulit. <laughs> Yung mga dating tinutulugan na binidyo niya, doon yun sa may labas, ayan dito. So ngayon, ito siya, oh, tingnan mo.
Hello po.
Di ba? Yung vlog mo dati, tinutulugan, tapos ay, yung mga vlog mo dati, kinuhaan mo yung mga natutulog sa labas, tapos sinabi mo tinutulugan, hindi naman natutulog sa paresan ko. So ngayon kumain ka, maraming salamat, no? Kasi binabalik-balikan mo. Ibig sabihin, kahit na binash mo ako dati, actually, pinapanood ko pa sa yung video mo, kumain ka pa rin. So masarap yung paresan, aminin mo.
Yung sinabi ko talaga sa video na yan, masarap talaga. Napanood niyo ba yung full video na?
Pero nga, yes, oo. Pero nga, yung mga natutulog dun sa labas, binidyo mo, tapos kinontent mo sa paresan ko. So, nanira ka pa rin. Okay lang yun, at least kumita ka.
Hindi.
Ito, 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 ito. At least kumita ka, nag-trending ka, nakatulong ako sa'yo.
Oo. Pero ngayon, tinatanong mo sa akin kung masarap.
Oo.
Nung unang video ko pa lang sinabi ko na na masarap talaga yun.
<laughs> Hindi ko naman sinasabi masarap. Sa akin lang.
Hindi, tinatanong mo ako ngayon.
Kasi bumalik ka dito para mag-content, nagkataon na nakilala kita. Pero okay lang yun, at least binabalik-balikan mo ako, di ba?
Totoo, totoo.
Thank you!